Sa susunod na 7 minuto, ang propesiya ni Daniel tungkol sa Antikristo ay magpapabago sa lahat ng iyong natutunan. Hindi ito isang simpleng kwento tungkol sa kasamaan, kundi isang detalyadong babala tungkol sa isang taong darating na may pambihirang talino at nakahahalina na karisma. Siya ay lilitaw bilang tagapagligtas ng mundo na nangangako ng kapayapaan sa isang daigdig na nagkakagulo. Ngunit sa likod ng kanyang maskara ng diplomasya at pang-akit, ay nagtatago ang isang layuning mas madilim kaysa sa ating inaakala. Ang taong ito, na tinawag ni Daniel na maliit na sungay, ay babangon mula sa isang muling nabuhay na alyansa sa Europa at sa pamamagitan ng panlilinlang ay hihikayatin ang buong mundo. Ang entablado ay inihahanda na. Isipin ang isang mundo na puno ng mga krisis, digmaan, tagutom, at pagbagsak ng ekonomiya. Sa gitna ng kaguluhang ito, isang lider ang lilitaw na may lahat ng sagot. Gagamitin niya ang kanyang husay sa pagsasalita na inilarawan bilang isang bibig na nagsasalita ng malalaking bagay upang hipnotisahin ang mga bansa. Hindi niya kailangan ng hukbo sa simula. Ang kanyang mga salita ang magiging sandata niya na bumibighani sa mga puso at isipan. Ang kanyang pag-akyat sa kapangyarihan ay hindi sa pamamagitan ng dahas, kundi sa pamamagitan ng mga mapanlinlang na kasunduan sa kapayapaan at mga pangako ng kasaganaan na tila napakaganda para maging totoo. Ang hindi alam ng mundo ay ang kapayapaang ito ay may nakatagong presyo. Ang Propeta Daniel ay nagbigay sa atin ng isang partikular na timeline, isang linggo na tumutukoy sa isang 7 taong panahon. Sa unang 3 taon at kalahati, ang Antikristo ay kikilalanin bilang isang henyo sa politika, isang tagapamayapa na nagawang lutasin ang isa sa mga pinakakomplikadong alitan sa mundo, ang tunggalian sa Gitnang Silangan. Papayagan niya ang Israel na muling itayo ang kanilang templo sa Jerusalem at ipagpatuloy ang kanilang mga sinaunang sakripisyo. Ang hakbang na ito lamang ay magpapatibay sa kanyang katayuan bilang isang pandaigdigang bayani, isang tagapagligtas na pinakahihintay ng marami. Ngunit ang bawat kilos niya ay isang maingat na kalkuladong hakbang sa isang mas malaking plano. Ang kanyang panlilinlang ay magiging napakabisa kaya't malilinlang niya maging ang mga hinirang kung posible. Ang kanyang katalinuhan na sinisimbolo ng mga mata tulad ng mga mata ng tao ay magbibigay daan sa kanya na maunawaan at manipulahin ang mga sistema ng mundo na parang siya ang lumikha sa mga ito. Ang mga pinuno ng mundo ay yuyuko sa kanyang karunungan at ang mga mamamayan ay sasamba sa kanyang mga nagawa. Ngunit habang lumalaki ang kanyang katanyagan, lumalaki rin ang kanyang pagmamataas. Ang yugtong ito ng huwad na kapayapaan ay isang tahimik na paghahanda para sa isang bagyo na yayanig sa mismong pundasyon ng sangkatauhan. Ang babala ay malinaw, huwag magpalinlang sa mga panlabas na anyo. Ang propesiya ay hindi lamang isang sinaunang teksto. Ito ay isang roadmap para sa hinaharap.
Sa susunod na mga sandali, matutuklasan natin kung paano eksaktong masisira ang kasunduang ito sa kapayapaan at kung ano ang ibig sabihin ng kasuklam-suklam na kalapastanganan para sa bawat tao sa mundo. Ito ay isang kaganapan na napakahalaga kaya't si Jesus mismo ang nagbabala tungkol dito, na nagbibigay ng mga partikular na tagubilin para sa kaligtasan. Ang mangyayari sa kalagitnaan ng 7 taon ay magsisimula ng isang panahon ng pagdurusa na hindi pa nakikita sa kasaysayan ng tao. Ang mundo ay babalutin sa isang pakiramdam ng maling seguridad. Ang ekonomiya ay aangat, ang mga digmaan ay titigil, at isang pandaigdigang lider na tinitingala ng lahat ang mamumuno. Ang Gitnang Silangan, isang rehiyon na matagal ng puno ng kaguluhan, ay sa wakas ay makararanas ng kapayapaan. Ang kasunduang pinagtibay ng Antikristo sa Israel ay ipagdiriwang bilang ang pinakadakilang diplomatikong tagumpay sa kasaysayan. Ang mga imahe ng mga pinuno ng Israel at ng kanilang mga dating kaaway na nagkakamay, na pinangunahan ng karismatikong lider na ito, ay ipapalabas sa buong mundo. Ang pagtatayo ng ikatlong templo sa bundok ng templo ay magsisimula, isang kaganapan na tila nagpapahiwatig ng isang bagong panahon ng pagpapala sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ang panahong ito ng kapayapaan ay magkakaroon ng madilim na lihim. Ito ay isang maingat na inihandang ilusyon. Bawat araw ng 3 taon at kalahating ito, habang ang mundo ay pumupuri sa Antikristo, ang kanyang tunay na intensyon ay lalong lumalakas. Sa likod ng mga saradong pinto, ang mga plano ay ginagawa para sa isang pandaigdigang sistemang pang-ekonomiya at panrelihiyon na magbibigay sa kanya ng ganap na kontrol. Ang mga teknolohiyang kailangan para sa sistemang ito, pagkakakilanlang biometric, digital na pera, at malawakang pagsubaybay, ay tahimik na pinagsasama-sama sa ilalim ng pagkukunwari ng seguridad at kaginhawahan. Sa loob ng templo, ang mga sakripisyo ng mga Hudyo ay ipagpapatuloy, isang ritual na hindi pa nagagawa sa loob ng halos 2,000 taon. Para sa mga relihiyosong Hudyo, ito ay magiging katuparan ng isang panaginip. Para sa mundo, ito ay magiging simbolo ng isang bagong panahon ng pagpaparaya sa relihiyon na pinasimula ng Antikristo. Ngunit para sa mga nakakaunawa sa propesya, ang bawat sakripisyo ay isang malungkot na paalala ng paparating na pagtataksil. Ang mismong lugar ng pagsamba ay malapit ng maging entablado para sa pinakamalaking kalapastanganan sa kasaysayan. Ang pagtitiwala ng Israel sa kanilang tagapagtanggol ay magiging ganap. Itataya nila ang kanilang seguridad, ang kanilang soberanya, at ang kanilang pag-asa sa isang tao na nakikita nilang isang instrumento ng Diyos. Hindi nila alam na sila ay nag-aalaga ng isang ahas sa kanilang sariling bakuran. Ang pagtataksil, kapag ito ay dumating, ay magiging biglaan, brutal, at hindi maibabalik. Ang biglaang pagwawakas ng kapayapaan ay magiging napakagulat, kaya't magiiwan ito sa mundo na paralisado at hindi makapaniwala.
Ang ginintuang panahon ng kapayapaan ay magiging isang bangungot sa isang iglap. Habang papalapit ang kalagitnaan ng linggo, isang nakakakilabot na pagbabago ang magaganap. Ang tagapamayapa ay magpapakita ng kanyang tunay na kulay bilang isang mananakop. Ang babala ni Daniel ay nakakatakot sa pagiging tiyak nito. Sa kalagitnaan ng linggo, wawakasan niya ang sakripisyo at handog. Ang tanong ay hindi kung ito ay mangyayari, kundi kung paano. Ang eksaktong mekanismo ng pagtataksil na ito ay mananatiling isang misteryo hanggang sa sandaling iyon. Ngunit ang epekto nito ay magiging malinaw at nakamamatay, na nagpapatunay na ang tunay na kapayapaan ay hindi matatagpuan sa mga kasunduan ng tao. Ang sandali ay dumating. Sa kalagitnaan ng 7 taong kasunduan, ang Antikristo ay gagawa ng isang kilos na yayanig sa langit at lupa. Sasalakayin niya ang bagong tayong templo sa Jerusalem, ang pinakabanal na lugar sa Hudaismo. Ang mga sakripisyo at handog ay biglang ipapatigil. Ang kaganapang ito, na kilala bilang ang kasuklam-suklam na kalapastanganan, ay hindi lamang isang pampulitikang paglabag. Ito ay isang deklarasyon ng digmaan laban sa Diyos mismo. Sa loob ng banal na lugar, ang Antikristo ay magdedeklara ng kanyang sarili bilang Diyos. Hihilingin niya ang pagsamba hindi lamang mula sa Israel, kundi mula sa bawat tao sa buong mundo. Ito ang punto kung saan walang pag-aalinlangan. Upang ipatupad ang kanyang banal na katayuan, isang kasabwat ang lilitaw, ang huwad na propeta. Ang individual na ito ang magiging pinuno ng relihiyon sa pandaigdigang imperyo ng Antikristo. Inilarawan sa aklat ng pahayag bilang may dalawang sungay tulad ng isang kordero, ngunit nagsasalita tulad ng isang dragon. Ang huwad na propeta ay magpapakita ng isang anyo ng kabanalan habang nagpapakalat ng mga aral ng demonyo. Siya ang magiging punong propagandista na gumagamit ng mga himala upang patunayan ang pagkadiyos ng Antikristo. Gagawa siya ng mga pambihirang tanda, kabilang ang pagpapababa ng apoy mula sa langit, upang linlangin ang mga masa at hikayatin silang sumamba sa unang halimaw. Ang pinakanakakatakot na nilikha ng huwad na propeta ay ang imahe ng halimaw. Inutusan ang mga tao na gumawa ng isang estatwa bilang parangal sa Antikristo at pagkatapos ay bibigyan ito ng kapangyarihang magsalita. Maraming naniniwala na ito ay maaaring isang sopistikadong pagsasanib ng advanced na artificial intelligence at kapangyarihang demonyo. Ang nagsasalitang estatwa na ito ay magiging isang kasangkapan ng terorismo na mag-uutos na patayin ang sino mang tumangging sumamba sa Antikristo. Isipin ang isang mundo kung saan ang isang imahe na pinapagana ng AI ay maaaring mag-usig at mag-utos ng pagpatay na lumilikha ng isang kapaligiran ng patuloy na takot at pagsubaybay. Ang sistema ng pagsamba na ito ay susuportahan ng isang pandaigdigang sistemang pang-ekonomiya, ang marka ng halimaw.
upang makibahagi sa lipunan, upang bumili ng pagkain, magtrabaho, o mag-access ng mga serbisyo. Ang bawat tao ay kailangang tumanggap ng isang marka sa kanilang kanang kamay o noo. Ang markang ito ay ang numero 666. Ang mga teknolohiya para sa naturang sistema ay hindi nakathang-isip. Ang mga digital na ID, cashless na lipunan, central bank digital currencies, CBDCs, at biometric surveillance ay mabilis na nagiging normal sa ating mundo. Ang imprastruktura para sa ganap na kontrol na inilarawan 2,000 taon na ang nakalilipas ay itinatayo sa harap mismo ng ating mga mata. Si Jesus mismo ang nagbigay diin sa kahalagahan ng kasuklam-suklam na kalapastanganan. Sa Mateo 24, sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Kaya't kapag nakita ninyo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan na binanggit ng Propeta Daniel, na nakatayo sa banal na lugar, kung magkagayoy ang mga nasa Judea ay magsitakas patungo sa mga bundok." Ang kanyang babala ay agarang at seryoso. Walang oras para mag-atubili o bumalik para sa mga ari-arian. Ang kaganapang ito ay ang hudyat, ang hindi mapag-aalinlanganang tanda na ang dakilang kapighatian, isang panahon ng pagdurusa na walang katulad, ay nagsimula na. Ito ang simula ng huling 3 taon at kalahati ng pamamahala ng Antikristo sa lupa. Sa pag-akyat ng Antikristo sa trono ng kanyang pandaigdigang kapangyarihan, ang sangkatauhan ay haharap sa isang hindi maiiwasang dilema. Ang pagtanggap sa marka ng halimaw ay nangangahulugan ng kakayahang mabuhay sa kanyang sistema, bumili, magbenta, at makilahok sa lipunan. Ngunit ang presyo ay walang hanggang kapahamakan, isang hindi maibabalik na pangako ng katapatan sa kaaway ng Diyos. Ang pagtanggi sa marka ay nangangahulugan ng pagiging isang outcast, isang takas na hinahabol ng pandaigdigang rehimen. Ito ay nangangahulugan ng kagutuman, pag-uusig, at para sa marami, ang pagiging martir. Ang bawat individual ay mapipilitang gumawa ng isang pagpili na magtatakda ng kanilang walang hanggang kapalaran. Ang panahong ito, na kilala bilang dakilang kapighatian, ay magiging isang panahon ng matinding paghihirap na hindi pa naranasan sa kasaysayan ng mundo. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na paghihirap, kundi pati na rin sa espiritual na pakikibaka. Inilarawan ni Daniel na ang Antikristo ay makikipagdigma laban sa mga banal at dadaigin sila. Ang mga mananampalataya, kapwa Hudyo at Kristiyano, na mananatiling tapat kay Kristo sa panahong ito ay haharap sa walang awa na pag-uusig. Sila ay ituturing na mga kaaway ng Estado, mga terorista na sumisira sa pagkakaisa at kapayapaan ng bagong pandaigdigang kaayusan. Ang kanilang pananampalataya ay susubukin sa apoy. Sa gitna ng kadilimang ito, ang pagkakakilanlan sa tunay na Diyos ay magiging ang tanging linya ng buhay. Habang ang Antikristo ay nagpapakita ng kapangyarihan at mga huwad na himala, Sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Satanas, ang mga mananampalataya ay kailangang kumapit sa mga pangako ng kasulatan. Ang kanilang pagtitiis ay hindi magiging walang kabuluhan. Ang bawat gawa ng katapatan, bawat pagtanggi na yumuko sa halimaw, ay magiging isang patotoo sa kapangyarihan ng Diyos. Ang kanilang pakikibaka ay magiging isang huling paninindigan ng katotohanan laban sa pinakamalakas na panlilinlang na nakita ng mundo. Ang kanilang mga kwento ay magiging mga kwento ng pambihirang tapang sa harap ng imposibleng mga pagpipilian. Ang presyon upang sumunod ay magiging napakalaki. Ang mga kaibigan ay magtataksil sa mga kaibigan, at ang mga pamilya ay magkakawatak-watak. Ang propaganda ng rehimen ng Antikristo ay mapupunta sa lahat ng dako na nagtataguyod sa kanya bilang ang tanging pag-asa para sa sangkatauhan. Ang pagsamba sa kanya ay hindi lamang hihikayatin, ito ay ipag-uutos. Ang imahe ng halimaw, na may kakayahang magsalita at mag-utos ng kamatayan, ay magsisilbing isang patuloy na paalala ng mga kahihinatnan ng pagsuway. Ang psikolohikal na digmaan ay magiging kasing tindi ng pisikal na pagbabanta na idinisenyo upang sirain ang kalooban kahit na ng mga pinakamatatag na mananampalataya. Sa kabila ng tila walang pag-asang sitwasyon, ang paghahari ng Antikristo ay may takdang limitasyon. Itinakda ng Diyos ang kanyang pamamahala sa eksaktong 1,160 araw o 3 taon at kalahati. Ang kaalamang ito ay magsisilbing isang angkla ng pag-asa para sa mga nagtitiis. Bagamat ang kadiliman ay tila nangingibabaw, ang kanilang pagpapalaya ay nalalapit na. Ang bawat araw ng pag-uusig ay isang araw na mas malapit sa maluwalhating pagbabalik ni Hesukristo, na wawasak sa Antikristo at sa kanyang kaharian sa isang iglap, na nagpapatunay na kahit ang pinakamatinding kasamaan ay walang kapangyarihan laban sa soberanong Diyos ng universo. Sa gitna ng kaguluhan, isang malaking kaganapan ang magpapakita ng sukdulang kapangyarihan ng Diyos, ang pagbabalik ni Kristo. Matapos ang panahon ng paghahari ng Antikristo, si Jesus ay babalik sa mundo, hindi bilang isang maamong tupa, kundi bilang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ang kanyang pagbabalik ay magiging maluwalhati at hindi mapag-aalinlanganan na makikita ng bawat mata. Babalik siya kasama ang mga hukbo ng langit upang hatulan ang kasamaan at itatag ang kanyang walang hanggang kaharian. Ito ang sandali na pinakahihintay ng mga mananampalataya sa loob ng libu-libong taon. Ang sukdulang katuparan ng propesya. Ang pagharap sa pagitan ni Kristo at ng Antikristo ay magiging mabilis at tiyak. Inilalarawan ng Apostol Pablo sa 2 Tesalonika na ang Panginoon ay papatayin ang taong tampalasan sa pamamagitan ng hininga ng kanyang bibig at lilipulin sa pamamagitan ng kaningningan ng kanyang pagdating. Walang magiging mahabang labanan. Ang pinakamakapangyarihang diktador sa kasaysayan ng tao na pinasigla ng kapangyarihan ni Satanas ay wawasakin ng isang salita lamang mula sa tunay na hari.
Ang Antikristo at ang huwad na propeta ay kukunin at itatapon ng buhay sa lawa ng apoy, ang lugar ng walang hanggang kaparusahan. Ang kanilang pagkatalo ay maghuhudyat sa pagtatapos ng dakilang kapighatian at ang simula ng isang bagong panahon. Si Satanas mismo ay igagapos sa loob ng 1,000 taon, at si Kristo ay maghahari sa lupa mula sa Jerusalem. Ang panahong ito, na kilala bilang milenyal na kaharian, ay magiging isang panahon ng walang katulad na kapayapaan, katarungan at kasaganaan. Ang lupa mismo ay gagaling mula sa mga pinsalang dulot ng kasalanan ng tao at ng paghahari ng Antikristo. Ang mga pangako ng mga propeta tungkol sa isang panahon kung saan ang lobo ay maninirahang kasama ng kordero ay sa wakas ay matutupad. Para sa mga martir na pinatay dahil sa kanilang pananampalataya sa panahon ng kapighatian, ito ay magiging isang sandali ng pagtubos. Sila ay bubuhaying muli at maghaharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Ang kanilang sakripisyo ay hindi malilimutan. Ang kanilang katapatan sa harap ng kamatayan ay pararangalan, at sila ay bibigyan ng mga korona ng katuwiran. Ito ay nagpapakita ng isang pangunahing katotohanan, ang pagpili para kay Kristo, kahit na ito ay mangahulugan ng pagkawala ng iyong buhay sa mundong ito, ay laging humahantong sa walang hanggang gantimpala at kaluwalhatian sa susunod. Ang sukdulang sandali ng tagumpay na ito ay hindi lamang isang bagay na dapat asahan, ito ay isang katotohanan na dapat humubog sa ating buhay ngayon. Ang kaalaman na ang kasamaan ay may takdang panahon at ang katarungan ay mananaig sa huli ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na manindigan para sa katotohanan sa isang mundo na lalong nagiging madilim. Ito ay isang paalala na ang ating kasalukuyang mga paghihirap ay panandalian lamang kumpara sa walang hanggang kaluwalhatian na naghihintay. Ang kwento ng Antikristo ay hindi nagtatapos sa kanyang paghahari ng terorismo, kundi sa kanyang ganap na pagkatalo sa mga kamay ng nagbabalik na hari. Ang buong salaysay ng Antikristo ay hindi lamang isang nakakatakot na kwento ng hinaharap. Ito ay isang salamin na sumasalamin sa kasalukuyang kalagayan ng sangkatauhan at nag-aalok ng isang landas pasulong. Ang pagtaas ng mga teknolohiya sa pagsubaybay, ang pagtulak para sa isang pandaigdigang sistema, at ang paghahanap para sa isang tagapagligtas sa politika ay hindi mga haka-haka sa hinaharap. Ang mga ito ay mga headline ngayon. Ang propesiya ay nagbibigay sa atin ng mga lente upang maunawaan ang mga kaganapan sa ating panahon na nagpapakita na ang kasaysayan ay hindi isang serye ng mga random na kaganapan, kundi isang kwento na may direksyon na patungo sa isang tiyak na konklusyon na itinakda ng Diyos. Ang kaibahan sa pagitan ng kaharian ng Antikristo at ng kaharian ni Kristo ay malinaw. Ang isa ay batay sa kontrol, panlilinlang, at takot, na humahantong sa pansamantalang kapangyarihan at walang hanggang pagkawasak. Ang isa naman ay batay sa pag-ibig, katotohanan at sakripisyo na humahantong sa walang hanggang buhay at tunay na kapayapaan. Ang kwentong ito ay pinipilit tayong suriin kung saan natin inilalagay ang ating tiwala. Nagtitiwala ba tayo sa mga sistema ng tao at mga karismatikong leader na nangangako ng mga makamundong solusyon? O nagtitiwala ba tayo sa walang hanggang Diyos na nag-aalok ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang anak? Ang praktikal na aplikasyon para sa atin ngayon ay ang pagiging mapagbantay sa espiritual. Hindi ito nangangahulugan ng pagtatago sa takot, kundi ng pamumuhay ng may kamalayan at layunin. Nangangahulugan ito ng pag-unawa sa mga aral ng Biblia, pagkakaroon ng isang personal na relasyon kay Hesukristo, at pagbabahagi ng mensahe ng pag-asa sa iba. Ang paghahanda para sa mga kaganapan sa huling panahon ay hindi tungkol sa pag-iimbak ng mga supply, kundi tungkol sa pag-iimbak ng ating mga puso ng pananampalataya, katotohanan, at pag-ibig. Maraming naniniwala sa teorya ng pre-tribulation rapture na nagsasabing ang tunay na mga Kristiyano ay kukunin mula sa mundo bago magsimula ang 7 taong kapighatian. Ang paniniwalang ito ay nagbibigay ng malaking kapanatagan at pag-asa. Gayunpaman, nagsisilbi rin itong isang kagyat na babala. Kung ito ay totoo, ang pinto ng pagkakataon upang makatakas sa paparating na pangingilabot ay maaaring magsara ng mas maaga kaysa sa inaasahan ng marami. Ang desisyon na tanggapin si Kristo ay nagiging hindi lamang isang isyu ng walang hanggang kapalaran, kundi isang isyu ng agarang pagtakas. Ang kwento ng Antikristo ay nagtatapos sa isang malinaw na pagpili na inilalahad sa bawat tao. Ito ang pinakamahalagang tanong na haharapin ng sinuman. Kanino ka magiging tapat? Ang pagpili na ito ay hindi isang bagay na maaaring ipagpaliban. Bawat araw sa maliliit na paraan, pinipili natin kung aling kaharian ang ating pinaglilingkuran. Sa huli, ang maliliit na pagpiling iyon ay hahantong sa isang panghuling, hindi maibabalik na desisyon. Ang pag-unawa sa propesiya ng Antikristo ay dapat magudyok sa atin na gawin ang desisyong iyon ngayon, habang ang biyaya ay malayang iniaalok pa. Ang salaysay ng mga huling araw, na may kasamang Antikristo, ang huwad na propeta, at ang marka ng halimaw, ay hindi isang kwentong pambata na idinisenyo para manakot. Ito ay isang banal na paghahayag na ibinigay dahil sa pag-ibig, isang babala na inilaan upang akayin ang sangkatauhan tungo sa kaligtasan. Binibigyan tayo nito ng isang sulyap sa pinakamadilim na oras ng sangkatauhan, hindi para tayo ay panghinaan ng loob, kundi para bigyang diin ang pangangailangan para sa isang tagapagligtas. Ang kadiliman ng kapighatian ay nagsisilbi lamang upang gawing mas maliwanag ang liwanag ng pagbabalik ni Kristo.
Kapag tinanggal na natin ang lahat ng mga detalye, ang mga propesya, ang mga timeline, ang mga pandaigdigang intriga, ang natitira ay isang simpleng katotohanan. Nahaharap tayo sa isang pagpili sa pagitan ng dalawang kaharian, ang kaharian ng sarili, ng makamundong kapangyarihan at ng panlilinlang na kinakatawan ng Antikristo, at ang kaharian ng Diyos, ng sakripisyo, pag-ibig, at walang hanggang katotohanan na kinakatawan ni Hesukristo. Ang pag-unawa sa propesiyang ito ay nagbabago sa pananaw ng isang tao na ginagawang ang mga makamundong alalahanin ay tila maliit kumpara sa walang hanggang kahalagahan ng pagpiling ito. Ang kwentong ito ay nananatili sa isipan dahil ito ay tumutugon sa ating pinakamalalim na mga takot at pinakamataas na pag-asa, ang takot sa panlilinlang, pagkawala ng kalayaan, at pagdurusa, at ang pag-asa sa pagtubos, katarungan, at isang maluwalhating hinaharap. Hindi ito isang kwento lamang tungkol sa isang masamang tao. Ito ay ang kwento ng sangkatauhan mismo na nakikipagbuno sa kasamaan habang umaasa sa isang tagapagligtas. Pinipilit tayo nitong tanungin ang ating sarili. Kung mangyari ito ngayon, handa ba ako? Ang huling mensahe ay hindi isa ng takot, kundi isa ng agarang pangangailangan. Ang orasan ng propesya ay tumatakbo. Ayon sa Biblia, mayroong isang itinakdang oras kung kailan ang panahon ng mga Hentil ay magtatapos at ang pinto ng biyaya, tulad ng alam natin, ay magsasara. Ang pagpapasya na tanggapin si Hesukristo bilang iyong personal na Panginoon at tagapagligtas ay ang pinakamahalagang desisyon na gagawin mo sa iyong buhay. Huwag maghintay para sa mga palatandaan na maging mas malinaw o para sa mundo na lalong lumubog sa kaguluhan. Ang oras para pumili ay ngayon. Ang layunin ng propesiyang ito ay hindi para bigyan tayo ng kakayahang hulaan ang eksaktong petsa ng pagbabalik ng Panginoon, kundi para pukawin tayo mula sa ating espiritual na pagkakatulog. Ito ay isang panawagan sa pagkilos, isang panawagan na suriin ang ating mga puso, magsisi sa ating mga kasalanan, at ganap na itiwala ang ating buhay sa nag-iisang makapagliligtas sa atin mula sa paparating na poot at magbibigay sa atin ng walang hanggang buhay. Ang kwento ng Antikristo ay nagtatapos para sa mga nakikinig na may isang malakas na paanyaya sa pag-asa at kaligtasan.